Hello, hello mga B! For today's ganap, ito nga ang pagbabalik ng pagbo-voice over ko. At sobrang late na late na nga itong gift ko para sa mga kaibigan ko. Hindi kasi nauso dito yung exactly date na pagbibigay ng regalo. At ayan na nga, ibinigay ko na nga sa kanila isa-isa yung aking gift sa kanila. Naniniwala naman talaga ako sa kasabihan na better than late than nothing. Small things lang naman yan, pero ang ibig sabihin niyan ay sobrang mahalaga para sa amin na magkakaibigan. At syempre, ito na nga ang pinakahintay ng lahat, ang chibugan. Kain po tayo. Ito po yung handa namin nung New Year. Tulad nga ng sinabi ko nung una na hindi talaga uso dito yung exactly date. Ayan, paulit-ulit tayo. Ayan na nga yung sobrang namimiss ko yung bangus. Pagkatapos nga namin kumain at ayan na nga, hindi talaga mawawala sa akin ang pagsasharon. Madaling araw na nga kami nung nakauwi, kaya ayan, haggard na haggard at sobrang pagod. At syempre, tingnan nyo naman, talagang inakyat ko talaga yung lumpia dahil favorite ko talaga yan. Alay nyo, mapanaginipan ko yan na meron akong lumpia at bigla ako bumangon at saka kakain ng lumpia. Charis! At ayan na nga, ready to sleep na po tayo. Good night everyone! Fast forward, kinaumagahan at ayan na nga, magsusubok na naman tayo magprito ng dilis. Yung iwas na iwas ka na talaga sa tukso na magpiprito ng ganito dahil ayaw nga nila ang amoy. So wala talaga akong magawa dahil may mapanuksong madam na bumili ng ganyan.
Ito dapat ang magprito ng dilis. Kailangan pausukin ang kusina. <laughs> Kamuntikan lang naman to nasunog. Ah.
At tuwing nagpiprito nga ako ng dilis at ayan na nga, hindi ko talaga maiwasan ang magluto ng munggo at syempre hahaluan po natin ng dahon ng ampalaya. Hello, hello mga bi! Luto serye na naman tayo for today's video. Nag-request nga yung mga alaga ko na magluluto daw ako ng manok at bahala na din daw ako kung ano ang klase ng manok na lulutuin ko for today. Dahil bawal nila ako utusan kung ano talaga ang gusto nila dahil ako pa rin naman ang masusunod. Charis! Nag-prepare na nga ako ng chicken legs at ayan ang aking gagamitin at pagkatapos lalagyan po natin ng olive oil. Tsaka ko naman isinunod yung mga iba't ibang sangkap niyan para mas masarap. Ganun. At saka naman natin papaikutin tulad ng pagpapaikot sa'yo ng ex mo. Mm, sino ang relate dyan? Katapos ng pinaikot-ikot dun sa loob ng plastic, parang yung pagmumukha mo ay plastic. Ay, walang ganun. <laughs> Kuha na rin ako dyan ng tatlong patatas para I love you. <laughs> Hala, Pikas Joy! At ayan na nga, hihiwain lang po natin yan ng ganan, pahaba. Di nyo ba alam na inabot ako ng hundred years dito sa pagbo-voice over ko dahil yung amo kong babae hindi na matapos-tapos sa pagbabakyum sa taas. At ayun na nga, nilagay ko na nga yung mga patatas dyan sa plastic na yan para imekos-mekos na naman natin at saka naman natin ilalagay dyan sa siniya.
Ang akala ng amo ko ay naglalaba ako sa taas. Hindi niya alam ay gumagawa na naman ako ng video ko at nagbo-voice over dito sa baba. Hindi ko alam bakit palagi na nagbabacuum yung amo kong babae dun sa second floor. Napapaisip tuloy ako na baka gusto niya ako pauwiin dahil marunong siya maglinis dito sa bahay nila. Alam niyo ba, minsan hindi ko na talaga maintindihan yung amo kong babae dahil nung isang araw ay sobrang high blood na high blood ako talaga. Biruin niyo, natutulog pa ako ng twelve thirty ng hapon at ginising niya ako talaga para magawa ng pagkain niya. Ganun. Gutom na gutom na daw siya. O diba, ako pa talaga yung may ganang magalit. At ayan na nga, syempre nag-prepare na din ako dyan ng kusbara at ayan na nga ilalagay natin dyan sa ginawa kong sauce para ilagay natin toppings niyan. At yan lamang po for today's video. Thank you sa panonood. God bless!